Sa bidyong ito, mga bes, isi-share namin sa inyo kung paano gumawa ng binutong. Ang binutong, mga bes, ay isang uri ng kakanin na kilala sa Bicol region. Ang binutong, mga bes, ay galing sa salitang butong.
What?
Ito po ay isang salita sa Bicol. Nahirapan nga akong i-explain kaya tinanong ko na ang kaibigan kong si Gulo-Gulo. At ito ang sagot niya sa akin. It is a pouch made of banana leaf that is tied at the top to keep it safe. Yan po ang sagot niya sa akin. Maraming salamat sa iyo, kaibigan kong Gulo-Gulo. Sa puntong yan, mga bes, tapos ko nang idarang sa apoy yung dahon ng saging. Maraming klase ng saging, mga bes, pero pinakamagandang gamitin dito yung dahon ng butuan. Medyo matibay kasi ang pagkadahon nun, mga bes, kumpara sa ibang saging. Pero bago tayo magpatuloy, mga bes, kung isa ka sa nakatikim na o mahilig sa ganitong uri ng kakanin, pa-share naman ng bidyong ito at paki-follow na rin ako. Sa ganitong recipe, mga bes, kailangan lang natin ng maraming niyog. Gumamit nga kami dito, mga bes, ng limang niyog na katamtaman ang laki. Ang katumbas naman nito ay 1.5 kilong bigas na malagkit. Sa pagbalot naman, mga bes, isang tasang bigas at dalawang tasang gata. Pero kung marami naman kayong gata, pwede nyo itong dagdagan. Sa punto ngang ito, mga bes, medyo nadismaya ako. Kasi akala ko marunong magbalot yung mga kasama ko. Hindi pala. Kaya susuluhin ko na. Pero ganun pa man, maraming salamat na rin sa effort nila. Sa paggawa kasi ng kakanin, mga bes, kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga. Pero sulit naman yon pagkatapos. Sabi nga nila, pag may hirap, may sarap. May maliit na butas nga pala yung isa dyan, kaya dinoble ko na lang ng dahon. Kailangan kasi, mga bes, walang butas at maigpit yung pagkakatali para hindi pasukin ng tubig. Kaunti nga lang pala, mga bes, yung nagawa namin kasi maraming dahon ang may butas. At dito nga, mga bes, magsasalang na tayo. Lalagyan lang natin ng sapin na dahon yung ilalim ng kaldero para hindi masunog yung ating binalot na binutong. Lalagyan lang natin yan ng tubig at pakukuluan natin ng mga 1.5 oras. Pagkulo niyan, mga bes, hihinaan lang natin ng kaunti yung apoy para hindi mapwersa ang luto. Pagkatapos nga ng 1.5 oras, mga bes, ito na yung ating binutong.
Yan, masarap yan, mga bes, promise. Hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye!